Kailangan ko magtrabaho nang mabuti upang matapos ko itong tinatahi ko.
Bakit kailangan kong magtrabaho nang mabuti? Mayroon namang ibang magtatrabaho para sa akin.
Anong nangyayari dito? Bakit ang pangit ng mga gawa niyo?
Nagsasalita po kami, boss. Ngunit si Rosa hindi nagtatrabaho ng mabuti.
Hindi po yan totoo, boss. Nagtatrabaho po ako ng mabuti.
Anak, kamusta ka na? Nagtatrabaho ka ba ng mabuti?
Opo, Nay. Nagtatrabaho po ako ng mabuti upang matapos ko na ang tinatahi kong ito.
Mabuti anak, ang kagalingan sa paggawa ay mahalaga upang makamit mo ang tagumpay.
Magaling, Benigno. Mas maganda ang gawa mo kaysa sa kay Rosa. Ikaw ang pinakamagaling na mananahi dito.
Siguro, kailangan kong magtrabaho nang mabuti din.